So, good morning sa lahat. Meron pala tayong ano guys, isang sub- isang subscriber na nanghingi ng tulong kasi gusto mapabinyagan yung anak niya. So, sa May four. Tapos ngayon kasi yung lista sa simbahan. Eh, malapit lang din naman sa trese yung kanila. So, sabi ko taga trese din naman. Alam naman nila na taga trese kasi ako. So, ang gagawin ko ngayon guys, ah, sabi ko, sige magkita kami sa simbahan. Ayan, so bayaran ko na lang kung anong ano niya doon sa pagbinyag sa simbahan. Kaya na-prepare ako ngayon guys, paalis na ako. So, i-continue ko na lang mamaya-maya guys yung video ko. I-off ko na lang muna to guys ha. So, magkita daw kami sa simbahan. Ayan siya. So, i-off ko muna guys. Ayan, so nakasakay na tayo ng tricycle guys. Punta na tayo sa simbahan. Ayan, so tuloy-tuloy na ko na lang video ko mamaya guys ha. Sobrang init. Ayan, kalagitnaan pa siguro ako guys. Bababa ko lang ng tricycle guys. Nauna pa ako. <laughs> So, dito na pala ako sa simbahan. No? Nauna pa ako sa magpalista ng baby. So, ayan, papunta pa lang daw sila dito. Sin- sinundo daw na yung mag-ina niya kasi nandun sa biyanan niya. So, ako naman, nagdali-dali, nag-tricycle, na pwede naman sana mag-jeep. Kaso nauna pa nga ako. So, hintayin ko na lang sila guys. Ito pala yung simbahan ng Trece Martires. Ayan, so hintayin ko na lang. Maya-maya andito na yon. Ayan siya guys. So mga isang oras na tayo nag-antay dito guys, no? Wala pa rin yung tutulungan natin para makapalista. Ayan, so i-check natin ang oras guys ha. Kasi al- alas otso dapat yun eh. Okay, nine thirty na pala siya guys oh. So, nag-chat naman siya na malapit-lapit na daw siya doon sa bahay ng biyanan niya. Kasi nandun yung mag-ina niya. So, hintayin ko na lang siya guys. Para mapalista na at mabinyagan yung baby nila. So, andito pa rin pala ako, no? Ayan, so upo-upo lang muna ako dito guys. Continue ko na lang mamaya guys. Ayan, so wala pa rin sila guys. Hintayin ko na lang talaga. Ito, dito pa rin ako. Ayan, simbahan ng Trece. Trece Martires. Ayan.
So, nasa labas lang ako nakaupo. Hindi ako pumasok muna. Oh, inintay ko lang muna sila. Ang oras pala, check natin. Okay. Nine, mga forty na, no? So, wala pa din. Nasa loob ng gate ng simbahan. Ayan, oh, laking puno. Nasa simbahan. Ayan, pinaka-entrance ng simbahan dyan, no? So, nag-antay pa, pa rin tayo sa kanila. Wala pa. Lapit na ata siya, eh. Nandun siya sa loob ng simbahan, guys. Ayan, so, while naghantay ako sa kanila. Okay. Ayan, simbahan ng Trece Martires.
Ilang araw na kasi hinahantay.
Ayan, balik ako dito sa upuan. Check natin ulit yung oras, ah. Wait lang, guys. Okay, mag-aalas diyes na. Alas otso pa ako dito, eh. Wala pa din, guys. So, nilakad lang kasi daw niya. Wala siyang pamasahe. Simula sa bahay niya papunta sa biyanan niya. Ang oras, guys, oh. Ayan, so alas diyes na, no, hanggang alas onse lang yung lista dito. Ayan, so sabi naman niya, nandun na siya, nakarating na siya sa biyanan niya. Nilakad lang kasi niya. Sabi ko, mag-tricycle or motor ba? Wala daw. Sa bundok daw siya dumaan kasi. Parang shortcut ginawa niya ba? Pero matagal din, guys. Isang oras din ata yung lakad niya mahigit or less than one hour. Basta matagal din siya nakarating. Kasi chat siya ng chat sa akin eh. So tulungan na lang natin, no? Para mapalista yung anak niya.
Ayan. So, pumasok na ko kanina sa loob ng simbahan. Lumabas na naman ako. Naboring ako guys ba? Kasi may gagawin pa sana ako eh. Ayan, mag-edit pa. Dami kong ano, pero naawa din kasi ako kasi naghingi nga ng tulong. Ayan, followers ko kasi ito siya guys. Sub- subscribers. Sila, marami ata sila nakasubscribe sa akin. Tapos, nagpa-follow ng F B ko. Ayan, so, bantayan ko na lang sila. Malapit na daw eh. So, continue ko na lang mamaya guys. Ayan, so ang oras guys, alas diyes kinse na. Wala pa din sila. Pero hanggang eleven lang naman tong palista daw. Ayan, so antay-antay, konti na lang eh. Ayan. Yung or, ano ba, yung alas onse kasi magtapos yung palista. So, malapit na yun sila nakarating. Lapit na yun. Oh my God. Cellphone lang ginamit ko ngayon guys kasi umaga naman. Pag mag-vlog lang kasi ako ng ano, ginagamit ko yung D J I ko. Pag mag-vlog lang ako sa gabi. So, wala pa rin, no? Mm-mm. Wala pa akong almusal guys. Inuna ko kasi to kasi sabi nga alas otso nga daw. Punta sila dito sa simbahan. Eh, nauna pa ako, alas otso ako dito eh. Tapos ngayon ang oras is uh, alas diyes. Ay my God, teka lang. Alas diyes kinse. Yan ang oras. eight, nine, ten. Oh my God, dalawang oras na ako dito mahigit guys. Ang dami ko pang gawin. Mag-edit pa ako. May lakad pa ako. Oh my God. Hintayin ko na lang talaga. Pag mga eleven wala pa, alis na ako dito. Kasi hanggang eleven lang yung ano eh. Palista daw eh. Ayan siya guys. Continue ko na lang mamaya. Ayan siya guys. So, nakita ko chat niya. Nasa Walter na daw sila sa malapit na. Check natin ang oras. Okay. ten, mga ano na guys. twenty-five. twenty-five ba to? Okay. So, malapit na sila kay Walter na daw eh. Oh, twenty-six, ten, twenty-six. So, yan o, kanina pa ako dito talaga guys. Alas otso pa. Ayan, so, malapit na sila. Walter na eh. Diyan kasi yung Walter guys, oh.
Ano kaya sinakyan nila? Bakit sila dyan dumaan? Ah, baka nag-jeep. Tapos ang jeep kasi hindi nadaan dito sa harap ng simbahan. Dito doon sa Mercury. Doon, Mercury, papuntang Walter. Ikitong simbahan kasi ito napaka-sentro ng trese. So, hindi nadaan ang jeep dito. Pag uwi, parang dadaan ata ang jeep dyan, guys. Minsan kasi nadaan dyan or doon din sa Walter. So, galing daw sila sa Aguado, no? Galing siya sa Cabuco, Aguado. Nilakad doon daw niya. So, malapit na lang siya. Nandyan daw siya. So, antayin na lang talaga natin kasi ang oras alas onse lang daw yung palista eh. Tutulungan na lang natin siya, guys. Para mapalista, mapabinyagan yung anak niya. Kaso sa binyag niyan, guys, sa linggo, wala ako dito sa linggo. Bali, may exploration ako ng dalawang araw. Hindi ako makakauwi dito ng trese ng dalawang araw, linggo at saka Lunes. Sayang naman, no? Dapat uh, puntahan ko din sana yung bahay nila pag binyag ba. Ayan, so wala ako dito. May exploration kasi ako, guys. Ayan, so hindi ko alam kung anong sinakyan nila, no? Hindi ko talaga alam kung anong sinakyan. Hindi ko nga naalala mukha niya gan, guys. Pero nag-send siya sa akin ng picture. Kaso hindi ko siya na ano, naalala. Ayan, so wala pa rin, no? Naglakad ata lang. Nilakad lang from Walter. Kasi nga siguro ga-jeep nga sila. So unang pasok niya dyan sila papasok kasi may entrance din dyan. May entrance din dito. I-Walter siya dyan ng Walter. So mas malapit dyan na pinto o na gate. Na makikita natin ngayon baby niya. Lalaki. Ang cute ng baby niya, guys. So mabinyagan na ngayong four ang anak niya. Yan ata, oh. Ayan na sila, guys, oh. Yan ata, oh. Ayan, yan ata ata sila, guys. So yan, so anuhin natin. Lapitan natin. Parang sila ata yon. Ayan. Saglit lang, guys, ha. I-share ko lang. Kasi galing sila sa may galing sila sa may gate dyan eh. I-ano kung muna kung sila ba yun talaga. Tingnan natin kung lalapit ba. Ayan, so parang sila, guys, nagantay, nagantay ng anuhin ko. Ayun ang sila nga ata. <laughs> Lapitan na lang natin. Psst. Ito, ito. Ayun nga sila, guys, oh. Ayun yung baby niya.
Nag-jeep kayo? Nag-jeep lang kayo? Ha? Ayan yung baby nyo? Ayan ah, kakute ang baby. Lista na, kay anong oras na? Alas onse daw. Ayan sila guys. So, di, sa, tinanong ko kaya yung ano, sabi hanggang alas onse. Tara, punta natin sa loob ta. Ayan siya sa mga requirements pala to siya. Oh. Wala ata silang dalang barangay ano, clearance. Hmm.
Go! Gala na hujag!
Ang tutulungan natin. Anong oras na ha? Check ulit ha. Okay, alas onse trenta na guys. Wala pa akong almusal. So, iwanan ko na lang kaya sa kanila yung pera. Sila na lang magbayad guys. Ayan dito. Oh. Diyan yung bayad, magbayad ka. Kasi, ang mga kuting ko din sa bahay, wala pang kain yun. Nakaalmusal lang yun. Wala pang tanghalian yun. So, kailangan ko nang makauwi. Wala pa akong almusal. Tanghalian na. So, okay na. Okay na? Ayan, so, maya-maya. Uwi na din ako maya-maya. Ayan, try natin bayaran. Ito. Check natin oras. Ah. Ayan, alas onse trenta na. Ito na siya. Ayan, bye-bye na, baby! Bye-bye na, baby! Kayo na lang balik mamaya.
Salamat po.
Mm-mm. Oh, bye-bye na kay... Wala pa ko almusal.
Thank you po.
Ayan, asawa niya. Ito, anak nila. Pogi, oh. Ayan, ang mag-asawa. So, uwi na ako. Dyan na ako dada. Oh, may jeep kaya dyan sa daan? O, sa harap?
Meron, meron po dyan.
Dito po ano, pwede na dito sa kabila. Kaso malayo.
Alayo pa sa Voltaire, eh. Init. May mga kuting kasi ako doon sa bahay. Hindi ko nalagyan ng pagkain sa tanghali nila ba. Dinampot ko yun sa sementeryo nung nag-live ako.
Kung alam ko lang po may ano ko doon, Siamese.
<laughs>
Siamese yung akin.
Oo, ayan sa simbahan ng Trisis. Uwi na ako guys. Ayan. Sila na lang babalik mamaya ng alas dos. Hanggang four thirty lang daw ang ano. Oo. Ayan sila. Oh. Ayan, so uwi na ako. Bye na. Ayan, so iniwanan ko na lang sa kanila guys yung pera. Nagbigay ako kasi anong oras na. Kulang kasi talaga papel nila. Tapos mamaya balik sila ng alas dos. Kasi bukas man alas dos at saka tanang din yung oras. Okay, eleven thirty something na. So bukas man, bukas ng alas dos hanggang alas kwatro trenta yung palistahan dyan. So, ayan, nag-antay na lang ako ng tricycle. Uwi na lang ako guys. Wala pa talaga ako almusal. Ito, tricycle ata to. Ayan, ito na. Pauwi na to sa bahay. Ayan siya guys. So, uwi na ako. Ayan.
Oh my God. Kainit. Init ng panahon. Ayan siya guys. Nagutom na talaga ako. <laughs> Nagutom na ako. Ayan, so ayan, binigyan ko ng pera. Hindi ko na lang na-video yung pera guys. Pampalista nila. Sobra-sobra na yun. Ayan. Cute ng baby. So, punta na lang daw sana ako sa binyag. Eh, kaso sabi ko wala ako dito ng dalawang, dalawang araw. May pupuntahan akong exploration. Ayan, so thank you so much guys sa lahat ng nanood ng videos ko. Thank you. Sa cellphone lang pala ginamit ko guys, no? Ayan, so thank you guys. Pauwi na ako.